Hello guys, may bago na naman tayong application guys. Isang card story guys. Ang gagawin lang natin guys ay hahanapin lang natin yung nawawala guys. Nawawala, nawawala, nawawalang pag-ibig guys. So piliin natin yung nawawala guys. So hanapin natin guys. So yun, kita na natin. So yun, tapusin lang natin to guys hanggang umabot siya ng ano guys. Yan, yun, ayun, mali. Yun guys, tama. Ayun, tumama. Ayun, siyempre may ads kasi dito sila kumukuha ng pangbayad natin.
So, select nga lang po natin yan. And here naman mga classmates, meron po tayong option either GCash, coins dot P H, GrabPay, or PayMaya.
So guys, ito pong apps na to guys, legit na legit po ito guys.
And ang isa pang maganda dito, maliit lang po yung minimum amount to withdraw.
Tsaka bago rin ito guys. Legit na legit po itong app na guys, app na ito guys. Tsaka papakita ko po sa inyo yung proof withdraw ko guys. Yan, makikita yung history guys. Naka-withdraw po ako dito ng five pesos, ten pesos. So bago pa lang kasi itong nilalaro ko guys, kaya ano pang hinihintay nyo guys? Go na, laro na kayo, libre lang to, walang nilalabas na pera.